Gusto mo ba ng waterfalls na malapit lang sa kalsada? Eto na yun guys. At may hanging bridge pa. Kaya siguradong madadala nyo lahat ng inyong mga pamilya. Lalong-lalo na ang mga bata. At meron din paliguan ng mga pambata dito guys. Merong malalim at merong mababaw. Sulit na sulit talaga. Shoutout nga pala sa dalawang vlogger na kasama ko.
Mas malakas ngayon ang tubig daw. Mas malakas.
Oh, malakas pa rin ba dahil
Nakaraan yung
At eto na nga guys. Sobrang ganda talaga dito. Alam nyo ba na mula dun sa kalsada, 3 to 5 minutes na lang ang lalakarin nyo at makakarating na agad kayo dito sa waterfalls. Hindi na talaga kayo pahihirapan. Ito yung advantage ng ibang mga waterfalls. Sulit na sulit talaga guys. Hindi na kayo pahihirapan na umakyat ng matatarik. Katulad ng ibang mga waterfalls, talagang mahirap akyatin at mapuntahan. Ito talaga yung kagandahan nito guys. Kaya ilang ulit na namin itong binabalik-balikan.
Ate, may crabs daw doon.
Di naman nakita! Di makita!
<laughs> Ilang taon ka na? 9. <laughs> Ang galing mo tumalon ah. Ang galing mo tumalon kanina. Ang taas. Ano pangalan mo? Arian. Ibabalag ko to ah. Taga dito ka lang? Saan ang bahay niyo? Diyan lang sa taas. <laughs> Woo! Galing.
Wow, crispy pata.
Kala ko naman kanina manok. Kala ko kanina manok. Himay-himayin na.
Tara, kain tayo.
Magkakamay na lang ako. Yan. Diyan ako ng kanin.
Babe! Oh, bumili ka na, oh.
Oh, wait lang.
Halika na, oh.
Mag-iwan na lang kayo sa kanila.
Saan yung talon nila kamo?
Oy, nasaan?
Babe, oh, may talon. Ay, lalim na. Na?
Ngayon lang ang nakapunta eh.
Wild yung anak mo. Wild yung anak mo, wild. Nagwawala yung anak mo, nagwawala. Nagwawala yung anak mo.
Gab! Ba, dyan lang kayo ah, huwag kayo pupunta dun, malalim dun ah.
Pupunta ako doon.
Dyan lang kayo ah.
Tignan mo ako, pupunta ako doon. Pupunta ako doon. Tignan mo. Oh!
Aray ko! Gaben, dun tayo! Gaben! Gaben, mas maganda dun, oh! Dito! Ah! Gaben! Gaben! Come dito! Gaben, halika! Dito tayo! Dito!
Picture ka, picture sa video mo.
Oo. <laughs> Carlita.
May raspberry siguro dito.
Alam mo nung nakaraan, umuulan dito, oh, banda. Tapos dito hindi.
Kalahati.
Nahati yung ulan. Andyan ang bandang ulan, oh, lakas ulan. Tapos dito wala.
Pala ang meron kapay nila.
Sabi na, malapit lang namin.